Well, mga kaibigan, isa nga po sa sparring partner ni Marlon Tapales na si Herlan Gomez. Ah, may mainit pong prediksyon, mga kaibigan. Sabi po niya, eh sa tingin niya, dahil sa kanilang resulta ng sparring, sa tingin po niya, six rounds lamang ang itatagal ni Naoya Inoue kay Marlon Tapales. Aba, matindi-tinding prediction yan ah. Pero ano po yung mga possibilities ah, na mangyari po yung ganyang prediction? Well, ah, number one, if uh, Marlon Tapales imposes his will over uh, Naoya Inoue, that will be possible. Kasi dalawa silang explosive, dalawa silang may lakas, dalawa silang may knockout uh, power. Eh, unahan lang po talaga yan, mga kaibigan. Ano? Ngayon, if uh, Marlon Tapales will fight his fight, uh, will dictate the tempo, will use his size, will use his range. Kasi mas malaki po si Marlon Tapales kay uh, Naoya Inoue, mga kaibigan. Ngayon, if he is physically bigger, then dapat hindi siya, hindi niya gaanong uh, respetuhin, ano? Kasi ang uh, nakikita natin sa ibang mga kalaban ni Naoya Inoue, masyado nilang nire-respeto yung Naoya Inoue or masyadong, masyado silang nai-starstruck uh, kay Naoya Inoue. In fact, isa sa mga nakalaban na dati ni Naoya Inoue na Pilipino, uh, nakausap natin si Michael Dasmariñas. Kumbaga, aminado siya na parang nakaramdam siya ng uh, ng uh, intimidation nung uh, kinalaban niya si Naoya Inoue sa Las Vegas. Siya po nun ay uh, mandatory challenger. Well, hindi dapat yon uh, mangyari or hindi dapat yon maramdaman ni Marlon Tapales. Ang tanong, do you think Marlon Tapales is intimidated over Naoya Inoue? I don't think so. I don't think so. Marlon Tapales is a different kind of animal. He's a different type of champion. Former world champion na siya bago pa siya maging unified uh, super bantamweight world champion. Dati siyang W B O World Bantamweight Champion, mga kaibigan. Napanalunan niya yung title na yun kay Sor Singyu. At uh, he is composed. He is uh, talagang napa, pati yung laban niya kay Akhmadaliev. Although a lot of people are parang uh, discounting him against Akhmadaliev, pero they prove all of his doubters wrong. And I think ganito din ang gagawin niya sa kanyang laban kay Marlon Tapales. Of course, lalo na sa mga Pilipino, ang dami nagsasabi ng mga kung ano-ano against Marlon Tapales. And uh, marapat lamang na itong laban na to ni Marlon Tapales against Naoya Inoue will prove all you doubters wrong. Sabi nga ni uh, J C Manangkil, ang uh, promoter po, ang C E O ng Sanman Promotions, anumang paraan ng pagkapanalo ni Marlon Tapales, whether it is a knockout or by decision, eh maluwag po nilang tatanggapin. For me, yeah, a win is a win. Kung hindi man dumating yung knockout, manalo man via decision, okay yun, ano? Although marami din nagsasabi na dahil nga sa Japan ang laban, kailangan eh, dapat mapabagsak or parang it's a must para kay uh, Marlon Tapales na papabagsak itong si Naoya Inoue. Pero sa tingin ko, kahit sa Japan ang laban, wala gaanong bentahe ang home court kasi unang-una, Sa Japan, hindi gaanong hostile ang crowd. Hindi yung para bang i-intimidate ka ng crowd. Sa Japan, hindi ganun eh. Ma- ma- magagalang sila, uh, papalakpak lang sila kung kailangan. Hindi nila babastusin yung, yung kalaban, hindi nila aasarin. Kumbaga, very, very courteous po ang mga Japanese, sa lalo na yung mga boxing fans. Napaka, ano nila, disiplinado nilang manood. Hindi sila nambubuli, hindi sila nang, nang-i-intimidate ng mga dayo. So, uh, I think that's number one. Number two, uh, yung uh, mga judges, no? Hindi naman po natin masasabi na, oh, talo sa judging si Tapales kasi magiging Japanese yung mga judges kasi nasa Japan na laban. Hindi po. Uh, sa akin pong pagkakaintindi, uh, number one, may two options eh. Uh, ito po ay ayon kay Sir Sean, ano? Number one is, kailangan may judge from Philippines. Number two, may judge from Japan. And number three, may neutral na judge. Yung hindi sa hindi galing sa alinmang dalawang bansa na yan. Or, kung hindi yan magawa, kailangan lahat ng tatlong uh, judges ay lahat neutral. Yun, okay yun. Plus yung referee ay neutral. Lalo na po, ang laban po na ito ay uh, undisputed. So, dapat fair talaga yung judging, mga kaibigan. So, alin man dun sa dalawa na yon, sa mga mag-o-officiate, isang Pilipino, isang Japanese, isang neutral, or lahat neutral, eh okay po yun, ano? Plus, yung uh, crowd naman eh, hindi naman ganun ka, ano, no, ka dominante ang crowd ng ng uh, ng Japan. Although syempre yung yung uh, klima ng bansa, syempre mas gamay ni INOUE yan, 'di ba? Sa Japan malamig, no? At uh, galing din naman sa malamig na lugar si Marlon Tapales, Baguio. At yung ano naman, yung difference naman siguro time zone, hindi naman ganun kalaki yung diferensya kasi magkalapit lang naman ng Japan at Pilipinas. So I think hindi ganun makakaapekto yon sa sa katawan ng da, dadayong uh, boksingero. Kagaya ni Marlon Tapales, dadayo ng Japan. Wala naman sigurong jet lag dyan, ano? Unlike sa dito tapos lipad ka ng uh, western countries. So yun lamang mga kaibigan. Pero abangan natin yan kasi hindi yan sasabihin ni Herlan Gomez kung wala siyang dahilan. So yun lang mga kaibigan, SilverVoice T V. Comment down below. Ano po sa tingin niyo? Peace.